Pag-usapan natin ang pagsasagala ni Paulo Avelino dahil nakita sila ng netizens na may kasama at nasa likod si Kim Chiu nakasuporta kay Paulo Avelino.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Paulo Avelino ay naimbitahan ni Mayor Jenny Sandoval para magsagala sa Malabon City. At kasama nga niya dito ay si Kim Domingo. Meron daw nakakita na fans na kasama ni Paulo Avelino si Kim Chiu pagpunta sa Malabon City. Hindi nga rin natiis ni Kim Chiu na suportahan si Paulo Avelino sa pagsasagala nito. Kaya naman ginandahan din ni Kim Chiu ang kaniyang suot. Walang masabi ang fans sa kanilang pag-iibigan dahil sa parehas nga silang nagsusuportahan sa kanilang mga ginagawa at pinupuntahan. Basahin nga natin ang naging komento ng fans nila. Si Kimi yung binalian ng kamay na nakangisi pa. Sobra na kayo ha, gigil nyo ako, girl. Sobra kayong nakaka-inlove. Sarap ng ngiti ninyong dalawa. Kakakilig talaga. I can't help myself na maghagikhik sa kilig. Yakapin mo na maghigpit, Paulo. Huwag mo nang pakawalan. Ang tagal mong hinintayan. Binigay sa iyo ni Lord. Inilapit sa iyo, itinadhana na ikaw lang ang magpupush. Lucky charm nyo ang isa't isa. Kahit walang caption, Paulo Avelino, ramdam namin ang kilig at pagmamahalan nyo. Comment kayo sa reaksyon nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.